Good day, mga moms and sirs! My name is Rizamay Rojo Bello and welcome back to my YouTube channel, Ritch Garden. Mag-unboxing tayo for today's video mga moms and sirs. At itong dalawang box yung i-unbox natin. In-order ko to from Benguet at halos naman ang mga order ko dito is galing Benguet. Ayan. Ito pala yung first unboxing vlog ko this year. Ayan. Kinuha ko pala ito sa La Carlota City from Bacolod City. Kasi um, may kakilala ako doon. I mean, ano ba, nagpasuyo ba ako sa kakilala ko sa Bacolod na i-deliver sa Ceres at kukunin na lang namin ng husband ko sa La Carlota City. Kaya ayun, nung natapos namin kunin yung box na to, bumili kami ng gamit para sa souvenir kasi may customer ako na bumili sa akin ng wedding souvenir, kumbaga. Kaya para kumbaga isahan na lang, ayun, doon na lang ako bumili. Um, sa mga hindi pa pala nakakaalam mga moms and sirs, gumagawa din pala ako ng souvenir. Yes. Ara sa dalam. Yan. Dahil mahilig ako mag-alaga ng mga succulents at mga cacti at mahilig din ako mag-design, kaya ayun, gumagawa na din ako ng souvenirs. Kumbaga dagdag pa budget if may o-order mga moms and sirs. Ayan. First order ko pala sa seller na to at ilalagay ko sa, um, sa last vlog ko later yung pangalan ng or yung F B name ng seller para if, if interested kayo, um, mag-P M lang po kayo sa kanya mga moms and sirs. Actually, mga cacti ito, hindi ito mga succulents, mga moms and sirs. Kasi, um, almost three years siguro ako nag-stop bumili ng mga cacti. Maga nag-focus ako sa mga succulents. Kaya, kaya ngayon, um, nakabili din ng mga cacti kumbaga. Kaya, mga moms and sirs, samahan niyo ako sa pag-unbox ng mga, ng mga order ko. Kasi excited na din ako i-open to kanina pa. Uy, nakalimutan ko mag-gloves. Pero wala akong gloves na cotton eh. Puro mga surgical gloves. Uy, ano ba to? Ewan, ano ba to? Ay. Before pala i-ship, I mean, before pala i-ship ng seller, um, nagpasuyo ako na lagyan ng I Ds. Kasi, alam nyo naman, wala akong alam sa mga pangalan ng mga cacti. Lahat ng mga cacti dito sa akin, tawag ko cactus. Yung isa cactus. Kahit ibang-ibang variety yan, tinatawag ko pa rin cactus. Kasi, <laughs> wala akong alam sa pangalan ng mga cacti. Kaya yun. Pero, nung pag-ship niya, nakalimutan niya lagyan. Kaya, Actually, naiintindihan ko naman kasi maraming umorder sa kanya. Kumbaga maraming buyer na umorder sa kanya. Tapos, ayun, siguro hindi niya siguro na, um, hindi na, kumbaga, hindi niya na naisip na lagyan ng mga I D yung mga in-order ko sa kanya. Siguro ito, freebie niya. Kasi hindi ko, hindi ko maalala na in-order ko to sa kanya. Thank you, ma'am. Variegated pa ata to. Ganda. Walang I D. <laughs> Okay lang yan. Lagyan natin dito. I try my best, mga moms and sirs, na lagyan sila ng pangalan isa-isa. <laughs> Nag-base lang kasi ako sa invoice, tapos sa live. Pero, parang hindi ko maga-exact name nila. Kumbaga, mga variety kumbaga, tapos may mga specific name yung mga cacti. Ito naman, yung pangalan nito is Caterpillar. Parang ganon. Ang sakit ng tinik niya. Ah, ito yung ayaw na ayaw ko sa mga cacti kasi yung mga tinik niya. <laughs> Pero yun lang, maganda sila kahit napakasakit yung tinik nila. Saan ko ba ilalagay ito para makita? Ah! <laughs> Mahangin kasi dito naman. Walang katapusan na. Ay! Walang katapusang mahangin dito. Kasi, saan na ba yung nilagay ng husband ko? Bumili din pala ako ng pots kaninang umaga. At napakadami din. Pero, siguro nandun pa sa, sa ilalim. Hindi pa pina ilagay dito ng husband ko. Napagod din kasi sa kakabiyahe. Oh my God, ang laki. Hmm, nakakatakot. Ah, nasira yung ibang parts. Pero okay lang yan. <laughs> Okay lang yan. Pera pa yung paglagay ng seller to, ha. <laughs> Yung pangalan pala ng plants na to is Lactea, kumbaga. Alam nyo ba, mga moms and sirs, may kaka-open lang dito na malapit sa amin na swimming pool. Then, pagpunta namin doon, sa kilid ng gate nila, nakita ko parang ganito, Lactea din, pero super ang laki talaga, as in na-amaze talaga ako. Kaya ayun, naghanap ako ng Lactea na <laughs> malaki din. At ito yung nakita ko, mga moms and sirs. At hindi lang isa yung in-order ko. Makikita nyo dito later. <laughs> My God, ang laki. Nakaka-amaze lang, no? Ang laki ng plants, then ang liit ng, ng pots niya. Tapos ano pa, plastic lang. Nakaka-amaze, no? Galing nila. Galing nilang mag-alaga. <laughs> Okay, next tayo. Hmm. Natakot ako baka hulog.
Uy. Oh. Ito naman is brain cactus mga moms and sirs. Ayan. Um, actually, mga moms and sirs, nagpasuyo din ako sa seller na yung ibang maliliit na mga uh, cacti is uprooted, then yung iba na malalaki is still potted pa din. Kasi, um, nakabase yung shipping fee sa bigat ng mga, I mean, nakabase yung shipping fee sa bigat ng box. That's why, na yung ibang mga cacti dito is pina-uproot ko. Katulad nito, uprooted. Yung iba, potted. Ayan. Wait. Balat mo. Uy. In-uproot pala niya to. <laughs> Akala ko, uy. Ay, hindi. Potted. Potted pala. Akala ko uprooted. Hmm. May isang, ano, stem na nahulog. Lagay natin to. Ito naman is multi-stem. I think basa pa yung ano niya. Basa pa yung soil mix niya. Ayan, basa yung soil mix. Ito lang siguro yung basa yung soil mix. Sa iba naman is okay naman yung soil mix nila. Okay lang yan. Mainit naman ngayon. Kaya yan. Ay, yung isa pala, yung pangalan nito is, itong, yung, itong yellow is sa seller, base sa seller, yung pangalan nito is Indian Head, mga moms and sirs. Ayan. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng color niya. Ayan. Tapos ito naman, ay, basa ulit. <laughs> Ay. Okay lang yan. Yung I D naman nito is, kung sa seller, base sa seller ulit is Mammillaria S P. Pero dapat may specific name to. Pero, yun lang. Yung pangalan ng invoice nito is Mammillaria S P. Ayan, super ganda. At ang kaganda lang nito is one stem lang. Kaya super sulit yung price nito. Ah, tingnan nyo, ang laki, malaki pa sa mukha ko. Ayan. Hmm. <laughs> Nasira na talaga yung pot niya. Okay lang yan.
<laughs> Actually, super happy talaga ako na umorder sa kanya. Ewan, ba't napadpad ako sa F, ay, sa F B page niya? Ito naman, tawag nito is tomato cactus. Ayan. Super sulit yung pagbili ko nito sa kanya. Worth two fifty ata lang to. Nintay ko bumaba yung ano, price nito. <laughs> Kasi habang nagla-live siya, <laughs> nanonood lang ako. <laughs> Then, nung nagbaba yung price niya, kumbaga, nag, kumbaga last day ng selling niya, live selling niya, ayun, umorder ako kasi super sulit. Ayan, super laki niyan. Tapos, isang stem lang, then marami ng babies. Pinapalibutan ng mga babies. Meron ako nito, nandun sa labas, pero maliit lang. Kaya yun, bumili nito. <laughs> Ito naman is, tawag nito is curiosity, parang ganon. Ayan, malaki yung curiosity. Ganda, di ba? Yung dito sa akin, meron ako nito pero maliit lang. Super stress, nagiging yellowish na yung part, ay, yung upper part nito. Ayan. Galing nila mag-alaga ng mga cactus, no? Nakakainggit. Ganda talaga ng klima sa ba, ano, sa Benguet kumpara dito sa lowland area. Ay. Oh my God! Kinikilig ako. <laughs> Hindi makaka-relate yung mga hindi plantita at plantito. Pero yung mga plantita at plantito na mahilig sa mga succulents at mga cacti, as in, relate na relate talaga sa nararamdaman ko ngayon. Ano ba to? Ah. Ito naman. Oh, ang ganda. Ragay. Ang tawag nito sa seller is Euphorbia S P, kumbaga. Family ng Euphorbia, mga moms and sirs. Ayan. one hundred pesos ang ata to bili ko. Super worth it. Kahit ganyan lang.
Ito din. Ay, ang cute. Aragay. <laughs> Aragay. Aragay. Yung term na ginagamit <laughs> namin dito. Magahiligay nun. Tapos sa Tagalog naman is aray. <laughs> Aragay, aragay, aragay. <laughs> Ano ba to? Parang bakit dalawa na? Hindi ko alam. Oh? Brain na naman. <laughs> Parang isang order lang, isang order lang yung in-order ko nito. Ba't dalawa? Hmm, baka freebies ng seller. Da- dalawang freebies na, uy. Thank you, ma'am. Thank you, thank you. Ayan. Ganda, diba? Sa ibang seller, nakikita ko to, so, sobrang mahal. Hmm, parang mushy siya. Mabubuhay ko kaya to? Sana mabuhay ko. I-air dry ko muna, then ire-repot ko. Air dry ko ng isang araw. Siguro okay na yan. Ayan. Tapos, ito. Uy. Ay, okay lang. Yung I D nito is, ni, ano? Mertilio? Parang ganon. Ganda kasi nito yung shape kasi, ayan, tingnan nyo. Diba? Ang ganda. Mertilio ata itong pangalan niya. Oh! Sige lang. Huwag naman, uy. <laughs> Ayoko maputol kasi ang ganda ng shape niya. Diba ang ganda ng formation niya? Diba? Huwag naman, uy. Okay lang ba? Tapos ito naman is mm, Euphorbia S P din. Mm, I think another freebies, kumbaga. Kasi sa pagkakalam ko, isang stem lang yung in-order ko. Tapos ito yung in-order ko pala. Tapos ito, I think freebie niya. Thank you, ma'am. Ang daming freebies. Oops. Alam ko kung ano to. Agay. Blue boy. Ayan. Agay. Ayan. Blue boy na one hundred pesos lang.
<laughs> Kahit sana lang ilagay ko. <laughs> Ako na lang bilyo. Tapos ito, hmm, ito yung freebies niya sa live. Ayan, kasi nag-free mine ako. Ayun. I think it's Melocactus. Parang ano. Meron ako nito at malaki na. Namumulaklak na. Pero hindi ako marunong mag, mag ano ng seeds. Kaya ayun, nasasayang lang. Paturo ng, ay paturo nga sa may mga alam kung paano i, ano ba yun, i-propagate via seeds. Oops. Ito yung isang lactea na in-order ko kay ma'am. Uy, basa din yung soil mix. Ay. Maganda kasi, kumbaga big deal kasi yung soil mix sa akin na dapat air dry before i-ship. Mm. Ito naman is Indian Head. Goy, ang laki. <laughs> At ito, hinintay ko din na mag bumaba yung price niya. Ayun, namain ko din. <laughs> two hundred lang mga moms and sirs. Ang lash na. Tapos, yung pinakahuli is Lactea ulit. Sandali. Na-mine to ng ibang buyers sa live. Pero dahil hindi kinuha, ayun, P M ako ng seller na available to. Kasi hindi naman nagpaparamdam yung buyer. Kaya ayun, minine ko ulit. Ay. Ayan, mga moms and sirs. Ito lahat yung mga in-order ko mga moms and sirs. At salamat sa panonood. <laughs> Salamat sa suporta mga moms and sirs. Ilalagay ko dyan sa screen yung seller na inorderan ko nito mga moms and sirs. At before pala ako mag-end yung vlog na to, uh, babati muna ako ng Happy Mother's Day mga mom-, momshies! Happy Mother's Day din sa akin! Happy Mother's Day! Bye-bye! Thank you for watching! Bye!